Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panoorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na kinakalap sa internet. Subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Pare, lutong ng lechon kawali mo ah. Lalaway mo yung lechon kawali, baka biglang matuwag yan.
Aba, perfect ang pagkakaluto.
Kalakalala ka.
Perfect na pagkakahulog. Hindi ba natin naman?
Ginagawa mo.
<laughs> Nagalit na siya. Ang bilis eh. Ah. Yaw-yaw na. Paano nga rin naman makakapili pag <laughs> ganun kabilis? Nagtinginan na lahat eh. Uy, car wash. Kasama yung laman ng sasakyan. <laughs> Ah. Halaka. Ang galing ah. Naitulak eh.
Ah, Pedro, totoo bang hindi umiinom, naninigarilyo, at nang bababae ang tatay mo?
Uy.
Ay opo, ma'am.
Wow! Ang galing naman! Teka, ano bang sikreto niya?
Wala po siyang pera.
Kaya naman pala. Walang bisyo. <laughs> Kasi walang pera. Aba, grabe namang prank yan. Nagulat eh. Hala ka. Pumalag na.
Ah, no, mano, está tranquilo. Ah, no, discúlpeme, no, tranquilo.
Inulit pa nga. Loko-loko. <laughs> Aba, ganda ng sapatos ah. Ayan, mas marami. Sabi mo naman talaga hindi ganun kataas. <laughs> Ba, hinawakan pa nga. <laughs> Ayan tuloy. Magpapalit na ako ng kape.
Uy, huwag ka na magselos.
Don't touch me.
Uy, huwag ka na magselos.
Don't touch me.
Ito, ay, bakit ka ba nagseselos?
Sino hindi magsiselos? Eh, sino yung nagko-comment sa'yo sa Facebook?
Oo.
Sabi, "I miss you beautiful."
Uy.
Sige na nga, para hindi mo makita yung comment niya. Block na nga kita.
Diba?
Nasaan na nga ba yung block? Ayun, block.
Mas malala. Kakaiba yan ah.
Yan siya magpatuyo. <laughs> Ang ganda mag-welding. Kala mo, pati kawayan mawi-welding na. <laughs>
Bahala ka sa buhay mo.
Ikot ah.
Oh!
Ay, nala.
Eto, nagsashower! Oh!
Tipid. Tipid daw sa gastos.
Nagsashower! Sarap mag-shower! Tara na! Woo! Eto naka-shower eh!
Dinagdag.
Tara na, mag-shower na tayo! Nangarap ka na naman! Malay mo matupad!
Nangarap ka na naman daw.
Oh. Ang puso ko!
Libre lang naman mangarap. Aba. Bumalik sa kanya. Ayaw niya lang ibigay. <laughs> Uy. Loko-loko. Nagre-relax yung aso. Ginulat.
Sound check, sound check.
Aba. Grabe ah.
Ilan yung speaker mo dyan, tay?
Grabe naman tong makulay na motor ni Lolo.
Dalawa lang pinagagana ko eh, para akong kandidato.
Purple.
May wangwang ba yan?
Para akong nangangampanya pag inano ko yan eh.
Violet.
Oo, kaya nga. May wangwang.
May pink pa.
Yan.
Kakaiba.
I want problems always.
Kuya, bayad po. Ay, ginamitan ng recorded eh. Eh, maganda. Eh, maririnig talaga ni Manong driver. Isa pa daw. Ah, tawang-tawa na. Hindi na ako na trip yan.
Ayan na naman yung friends natin from Taiwan. Ang dami nila doon, guys. Ayan si RR, shout out sa'yo. O, eto si Kuya, tabi na, nagtitinda pa ng scramble.
Ayan. Halo-halo.
Ayan, colorful, ang daming kulay.
Scramble.
O, anik-anik na kulay. Parang rainbow lang. Ganda, jeepa. Ayan, ayan.
Dami namang ilagay.
Ang dami, oh. O, yan, si ate bumili.
<laughs>
Kanina pa tinitingnan yan.
Ano yan?
Teka lang, Kuya, bakit ganyan? Parang iba yung tsura. Parang bastos. Ano ba yan?
Para bastos.
Ano ba? Teka lang ha, yung bumili sa'yo, kuya. Si ate, naiinip na. Bilisan mo daw, ang dami mo nilalagay. Una, tataranta ka na, may cheese pa. Oh, ayan.
Klase, may cheese ba?
Ako, bilisan mo, kuya.
Ah.
Naiinis na yung bumili niyan. Oh, mayonnaise pa. Ala. Oh, Ang dami naman kikita niyan.
Ano yung lasa niya?
Ay, nako. Ala, kuya, yung bumili sa'yo si ate, ayun, nakasakay na ng jeep. Umalis na. Ang tagal mo daw.
Matagal kasi.
Oh, wala na. O ano na, hindi ka pa rin tapos dyan. Si ate baka nandun na sa bahay nila.
Nainip na.
Ang tagal mo. Oh, o ano? O may steak ko pa. Nakaganda ba? O eh, wala nang bibili niyan, umalis na.
May stick pa ba? Naputol pa.
Ala, di pa rin tapos. Ano ba yan?
Ba?
Abutan na naman ako ng Pasko dito.
Ano kayang tawag sa kanila nito, ano?
Bahala ka na nga dyan, kuya. Uuwi na ako, wala nang traffic eh, ha? Sa'yo na lang yan. Bye!
Yung mahina pasensya mo. Ah. Nag-ensayo mag ano, lato-lato. Ah. Ayun. Munti ka na. Kunti na lang. Kunti na lang, mainis na siya. Hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat at shoutout nga pala kay Idol Hernanis Noring Butin. Idol Chumona ay maraming salamat. Shoutout din sa Idol May May ng Europe. Maraming salamat po sa inyong panonood. At shoutout din sa Idol Rolly Azanyon, Idol Rayson Jess, maraming salamat. Salamat din sa suporta Idol Joy Boy Maggamay, Idol Lax Taliano, shoutout sa iyo. Maraming salamat din sa panonood Idol Milbaldo, Idol Marvin Caranto, maraming salamat at shoutout na rin sa mga taga Cebu, lalo-lalo na kay Idol Ferdinand Basiliote, Idol Richard Malyari, maraming salamat. At kay Idol Loreto Castro. Maraming salamat po sa inyong panonood at bilang suporta po sa ating channel mga idol, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong suporta. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.